Mahirap talaga magbago. Kaya minsan, bumabalik-balik ka pa din sa dati. Kung gusto mo magbago, mag-focus ka sa apat na mahalagang bagay na ito sa buhay. Yan ang nag-experience ko na gusto kong share sa inyo sa video na ito. Number one, faith. Marami na tayong narinig at nabasa na nabago ang buhay nila dahil sa kanilang pananampalataya. Ano man ang relihiyon mo, malaki ang maitutulong nito sa kagustuhan mo na magbago. May ginawang pag-aaral noong two thousand nine si Doctor Harold Koenig, isang psychiatrist and researcher ng Duke University sa Amerika, tungkol sa koneksyon ng religion and health. Ayon sa pag-aaral niya, ang mga tao na may pananampalataya ay mas madaling maka-adjust sa mga hamon ng buhay. Ito ay dahil ang mga aral o turo ng pananampalataya mo ang nagiging guide mo sa buhay at nagsasabi na mayroon kang pwedeng sandalan na mas makapangyarihan sa iyo. Number two, family. Kapag sinabi natin na family, hindi lang ito ang mga kadugo mo. Kasama na din dito ang mga tinuturing mo na kapamilya. Mahirap magbago at maging masaya kung wala kang pinaglalaanan. Sa pagiging busy natin, may mga sandali na nakakalimutan natin bigyan halaga ang mga mahal natin sa buhay. Kung may mga magulang ka pa, tandaan mo na hindi sila immortal. Dadating din ang panahon na manghihina at mawawala sila. Kaya bigyan mo din sila ng oras. Maglaan ka ng budget para sa inyong bonding moments ng asawa, anak o kasintahan mo para mas gumanda pa ang inyong relasyon. Create good memories with your loved ones. Number three, health. Gaano man kaganda ang mga plano mo, baliwala ang mga ito kung may problema ka sa iyong kalusugan. Hindi mo dapat pabayaan ang katawan at ang isip mo dahil ang health mo ang foundation ng mga pangarap mo sa buhay. Hindi ka magiging masaya kung palagi kang may sakit. Iwasan mo ang sobra-sobrang stress. Pilitin mo maglaan ng oras para sa exercise at self-care. Iwasan mo din kumain o uminom ng mga pagkain at inumin na makasasama sa health mo. As you invest in your body, mas gaganda ang pakiramdam mo at magiging masaya ka. Number four, finances. Mahirap simulan ang pagbabago at maging masaya kung wala kang pera. Kailangan mo ng pera para pambayad sa tubig, kuryente, cellphone load, pagpunta mo sa mall at kung ano-ano pa. Sikapin mong ayusin ang kaperahan mo at kumita sa anuman paraan na malinis para may pagkukunan ka kung kailangan mo. Matuto ka din mag-budget at mag-ipon. Totoo na hindi mo madadala ang pera kapag namatay ka, pero pwede mo ito ipamana sa pamilya o sa mga mahal mo para sila naman ay hindi mahirapan sa buhay nila.
Paalala, kung gusto mo talaga magbago at maging masaya, mag-focus ka sa apat na ito. Faith, family, health, at finances. Dito talaga nagsisimula ang lahat. Hindi madali ang magbago, pero pilitin mo na sa bawat araw ng buhay mo ay nagiging better version ka ng sarili mo. Tandaan mo, kapag ikaw ay may positibong pananaw, magiging positibo din ang takbo ng iyong buhay. I-comment po ninyo kung may gusto kayong idagdag. Please subscribe para updated ka sa mga susunod pa natin na self-improvement videos. Maraming salamat po!